Hello, mga kapiks, kumusta? It's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. At yan, naano din yung ano, birthday ni Mama Piks, parang talwas. Ang Tagalog, love, talwas. Aw, nakaraos din. Nakaraos. Nakaraos din kami sa birthday ni Mama Piks kahit simpleng handa lang, mga kapiks. Nakumpleto din at naging masaya po yung birthday ni Mama Piks kagabi. Oh, buti na lang sumakto yung handa namin sa mga bisita at merong konting sobra pa. May pang-ulam pa kami. Kanina, umagahan ng mga bata tsaka mamaya. At syempre, mga kapiks, pagtapos ng mga birthday occasion ganyan, ang ending niyan kami yung nagwagi kasi ligpit, hugasin. <laughs> So, andito po si Mama Piks, naghuhugas na, tapos ako nagigib ng tubig. Pagkatapos na, nag-ano ako, gumising ako kanina ng umaga, inasikaso ko muna yung mga bata para pumasok. Tapos si Mama Piks kasi medyo tinatamad, hangover. <laughs> Medyo konting ano, sa kasama gabi kasi. Tapos, may ano po siya, ano, may dinatnan po ko siya na may dalaw, kaya medyo maano sa katawan niya. Medyo naano siya kanina gumising. So, ako na lang nag-ano, tapos sinakasan ko ang mga bata, ininit ko yung mga ulam na tira para umaga nila, tapos mamaya may natira pa. Yan, mauulam pa namin mamaya. So, andito po si Mama Piks, nanghuhugas, siya po yung nagwagi. Pero ako yung nag-ano ng Mama Piks, nagigib ng tubig. Tapos ako din ang nagligpit kagabi. Daming kalat kagabi. So, si Mama Piks yung naghugas na. Ngayon, tingnan natin. Yan, si Mama Piks. Siya ang nagwagi. Isang plangganang hugasin.
Ano ito, love? Hindi ko nagkasya yung hugasin namin sa ano, lababo. Kaya sa baba na lang.
So, dito na lang siya sa baba nag-ano, mga kapiks. Kasi pag sa lababo, maliit, hindi kasya. <clears throat> Hindi kasya kasi marami yung ano, hugasin. At thank you, thank you pala sa inyo, tita, sa nagbigay ng pangdagdag handa ni Mama Piks. So, thank you, thank you po. Malaking tulong na po yun. Medyo sumakto din yung mga bisita na pumunta dito na kakain lahat.
At syempre, pagkatapos ng ano, mga kapiks, ganyang okasyon, syempre, yung gastos. Kailangan ding pagkatapos niyan, syempre, pagka umaga, maiisip mo, ay, na ano din, nakaraos din, pero yung gastos, yan, kailangan bawiin. <laughs> So, okay lang naman yung mga kapiks, <clears throat> pinaghandaan naman yun. At meron din may nagbigay pang dagdag. So, maraming maraming salamat po sa inyo, tita. Alam niyo na po yung kung sino po kayo. Hindi ko na i-mention. So, ayan. Thank you, thank you po sa inyong lahat. At syempre, pagkatapos nun, kailangan mag-ano, bawiin yung ano, yung gastos. Pero hindi naman malaki, konti lang. Pero kailangan din kasi sa pang araw-araw, meron kaming ni Mga Piks sa bagong ano. Kasi may nag-ano kay Mga Piks na nag-offer na lalakuin. So, tinutulungan ko na lang si Mga Piks ngayon maglako ng mais. May nag-ano kasi ng mais sa amin. So, kagabi, may nag-ano din ako ng mais kagabi. May handa din ako ng mais. Nagluto din ako. Kumuha po kasi, may order kami. Tapos, inalok naman si Mga Piks na magbenta naman. Tapos, tutubuan na lang ni Mga Piks para meron siyang ano, may tubo siya. So, ngayon, medyo marami na yung kumuha kay Mga Piks, mga ano ata, mahigit 10 na. So, ano lang ito, pwede utang or pwede cash. 1 week yung bayaran. So, yung iba na-deliver na namin kanina umaga. <laughs> Kailangan, kahit may mga hangover, kailangan <laughs> mag-deliver. Kasi ito may natira pa, anim. So, di-deliver namin yan mamaya. Manghuhugas lang si Mga Piks, magliligpit lang muna kami bago kami mag-deliver. So, ito mga Piks, tingnan natin yung di-deliver namin mamaya. Mga mais. Sweet corn, masarap to mga Kapiks. So, kung sinong may gusto mag-order, PM lang kayo mga Kapiks. Yan, ito po yung bagong ano namin, sideline. Kailangan bawiin yung ano namin. Kailangan kumayod. Ito po, mais po ito mga kapiks. Yung isang balot na plastic na cellophane mga kapiks, ano ito po to? 3 kilos. At 3 kilos po ito mga kapiks. 3 kilos po ito kada isang supot na cellophane mga kapiks. Bali nag ano to ng kilo. 3 kilo isang ano balot. Yung presyo to mga kapiks, ano lang, mura lang.
130. 130 lang ito mga kapiks, 3 kilos. So may tubo na po yun si Mama Piks. Kahit pa paano. May mga order na to pa ano na lang to mga kapiks, pag-deliver mamaya. Namin i-deliver ito pagkatapos namin maglinis. At yan o mga kapiks, kakain po kami ng mga kapiks kasi nagutom kami sa ano, paglilinis ngayon. Eh sakto lang hindi pa kami ano, nag-umagahan. Diretso agad kami naglinis tapos nagkuha ng mais para i-deliver mamaya. Tsaka nag-asikaso sa mga bata. So kain lang muna kami mamaya. So mamaya mga bata na lang yung papakainin namin. So mag-ano na lang kami mamaya. Kain-kain konti. So ito pala mga kapiks yung ano, yung natirang handa kagabi. Mauulam namin ngayon tsaka mamaya. Yan mga kapiks, yan po yung ano, natira. Yan lang po. Pansit, may pansit pa, ininit ko na lang tsaka bangus. Meron kalahati pa dun para sa mga bata, pati manok. Nagtira na lang ako ng para sa mga bata. So yan, kain po. So yan mga kapiks, kain.
Hi po, Ma'am Christy. Hindi po namin binuksan yung ilaw dahil ano po, silaw. Hi po, Tita Maita.
Hello po, Tita Maita. Kain po.
Ma'am, hi, Tita Mylene. Bago po yung profile nyo.
Hello.
Ma'am Mylene.
Hello po, Ma'am Mylene.
Hi po, Ma'am Malutayaw. Kain po tayo.
Yan, ulam po.
Malapit kamera ano. White iya plastic, ano pa ibaw.
Plastic.
Yung gano'n nito, wala na yun.
Plastic rin. Kuha ah.
Sarap po yung ano, taba ng bangus. Yung ano sa may tiyan.
Pasensya lang ako mga kapiks kasi madilim. Hindi ko pinailaw yung ilaw namin kasi masilaw sa ano, sa camera. Ano? Sarap. Rasa lumpia nga may sausawan.
Ito, maubos naman ng suyo kagabi. Hello po, Tita Maita, thank you. Hi po, Ma'am Virgie Suyong. Kain po tayo. May ano po ng ano, kalamansi. Hi po, Ma'am Luz Arellano. Kain tayo. Ano, Piks? Bukog. <laughs>
Masarap yung bangus kaso matinik.
Welcome po, Ma'am Luz.
So yung papa ko po, nagbigay po siya ng pato. Then nagbigay din po siya ng ano, ng tuba. Then kagabi po pumunta po siya dito, may dala po siyang isda. So yung ginawa po ni Piks ano, sa isda is prinito niya lang. Para din po ano, pulutan nila na papa. Hi, Ma'am Virgie. Yan po pag ano, pag may okasyon. Si Papa po hindi po siya ano, kung may birthday po sa amin, hindi po mawawala na si Papa hindi po magbibigay. Na, like isda or manok or ano, kahit ano po na pwede niyang dalhin pag ano, pagpunta po dito sa bahay.
So yan, thank you, thank you pa.
Thank you po sa papalo namin. Ganun din po yung papa ko, palatawa.
Kain mga kabeks.
Ano yung mga misay?
Ano?
Mga misay. Hi, Ate Abigail!
Hello po.
Maupay nga aga, Ate Abigail.
Pansit.
Pamahaw kita. Maano na po, maalas 10 na. Mga alas 10 na ngayon, ano. So, mga 11, lalabas na po yung mga bata. Then, yung ano po yung mais, ano, <laughs> i-deliver namin mamaya.
I-deliver na mamaya.
Dun sa school kasi yung ibang teacher po is, ano, bumili din ng mais.
Sabay na lang ako.
Oh, yeah. Ano malas ko lang? Ate Marivic usa. Ate Leah. Si Ma'am Daphne.
Sakto yan na mga kapiks. May i-deliver kasi pangbawi sa ano. Kahapon.
Hi po, Ate Abigail. Salamat. Belated na po. Thank you, thank you.
Meanwhile.
So ayan o, mga kapiks, nahatid ko na po yung mga bata sa school nila, tapos dumiretso kami ngayon ni Mama Piks mag-deliver. So nandiyan na po si Mama Piks, nag-deliver na po ng ano, nagkuha ng mais. So, nag-deliver na kami ng ilang ano, ng mga nag-order sa school. Tapos ito, pangatlo.
Oo.
Pangatlo. Tapos yung isa, inano ko na sa kapatid niya. Iniwan ko na lang kasi may magkukuha. Tapos ito, meron pa kaming i-deliver. Tatlo. Tapos yan, meron pa ditong tatlo. Tatlo pa. Tapos may isa pa, may pangatlo isa. So nandito kami ngayon sa may Rainbow. Maraming puno dito, mga kapiks. At pabalik naman po kami sa bahay. O, di-deliver pa ini?
Oo, diretso kita Postanes.
So, ay, mga kapiks, diretso na rin kami sa Postanes mag-deliver.
1 minute, 37 seconds later.
At yan o, mga kapiks, natapos din kami mag-deliver. At meron pang dalawang natira. Yan, may dalawang natira. Yung isa nito, nag-order po si Ronald. Tapos yung isa reserve kung sinong mag-order, meron pa ditong isa. At si Mama Pex napagod, nakatulog. Tapos ako, kasi kumain kanina sila mga alas 12 pagkuha ko sa mga bata, kumain sila. Tapos ako hindi kumain. So yung oras na ngayon, 2:30.
Medyo nagugutom ako, kakain ako pero hindi ako kakain ng kanin. Meron pa naman dito natirang mais na in-order namin, hindi ko pa naman inubos, meron pang tatlo dito. So niluto ko. Yun lang kakainin ko, yung mais. Ito, tingnan natin, mga kapiks. Yan. Yan po yung niluto kong mais. Luto na po yan. Hinati-hati ko tatlong piraso, bali naging anim. Kasi hindi kakasya sa lalagyan. At ito po yung kakainin ko. May natira pa namang ulam, yung inulam nila kanina, hindi nila naubos. So yung kakainin ko lang itong isda. Tsaka nag-ano lang, sausawan, tapos mais. Yung lang kapares ko, hindi ako magkakanin. At yan. Kain po tayo, mga kapiks, ng sweet corn. Kain po tayo.